Gusto mong madagdagan ang kita mo pero ayaw mo mag-overtime sa trabaho? Ayaw mong mapagod. Gusto mo lang yung madali, yung kahit nakaupo ka lang may pumapasok na income? Kung oo ang sagot mo, eto na ang video na sasagot sa dasal mo. Dahil ibubunyag natin ngayon ang 7 online jobs na hindi mo kailangan ng kahit anong skills o experience. Kahit sino pwedeng gawin to, estudyante, empleyado, OFW, o kahit buong pamilya mo pa. Number 1, paid surveys. Sagot ka lang, may bayad ka na. Alam mo bang may mga kumpanya na willing magbayad para lang marinig ang opinion mo? Ginagamit nila ang mga sagot mo para pagandahin ang produkto, serbisyo at marketing strategy nila. Kaya kung mahilig kang sumagot ng mga tanong, eto na ang pinakamadaling paraan para kumita online. Simple lang ang proseso. 1. Mag-sign up sa mga legit platforms tulad ng Swagbucks, Toluna o YSense. 2. Punan ang profile mo para makamatch ka sa mga survey na swak sa lifestyle mo. 3. Sagutan ng survey. Kadalasan, 5 hanggang 20 minutes lang. 4. Pag natapos mo, makakakuha ka ng points na pwede mong i-convert sa cash via PayPal o GCash. Minsan, may gift cards din. Example, si Anna, isang OFW sa Qatar. Ginagawa ito tuwing lunch break. Nakaka $2 to $5 siya bawat araw, depende sa haba ng survey. Sa loob ng isang buwan, umabot siya ng 1,000 to 2,000 pesos. Dagdag pondo pambayad kuryente, pang-load o panghulog sa MP2. Ang kagandahan dito, madali at flexible. Pwede mo siyang gawin habang nakapila sa remittance, habang naghihintay ng biyahe o kahit bago matulog. Kahit 15 minutes lang kada araw, may extra ipon ka na. Hindi ito shortcut sa yaman, pero siguradong unang hakbang sa disiplina sa pera. Tandaan, ang paunti-unting ipon, lumalaki rin kapag tuloy-tuloy. At sa panahon ngayon, walang maliit na income sa taong madiskarte. Number 2, Cashback and Rewards App. Bumili ka lang, may balik pera pa. Kung mahilig kang mag-online shopping, sayang kung puro labas lang ang pera. Sa panahon ngayon, may mga apps na pwedeng magbigay sa iyo ng balik pera o rewards sa bawat transaction mo. Gamitin mo lang ang mga tools tulad ng Shopback, GCash Rewards o Maya Missions. At bawat bili mo, may cashback, coins o points ka kaagad. Halimbawa, bumili ka ng 1,000 pesos worth ng item sa Shopee gamit ang Shopback. Automatic may 5% cashback ka, so 50 pesos agad ang babalik sa'yo. Kung regular kang bumibili buwan-buwan, like groceries, vitamins o mga gamit sa bahay, sa loob ng isang taon, pwede kang makaipon ng 1,000 hanggang 2,000 pesos. Parang bonus o 13th month pay na hindi mo kailangang pagtrabahuhan. May kwento nga si Mark, isang OFW sa Taiwan. Ginagamit niya ang Shopback tuwing may online purchase o remittance siya. After 1 year, nung tinotal niya lahat ng cashback, halos 4,000 pesos din ang naipon niya. Wala siyang binago sa routine niya. Normal niyang gastos lang yon.
Pero naging matalino siya dahil ginamit niya ang cashback and reward apps. Kaya kung gagastos ka rin lang, gawin mo na to. Ang taong marunong hindi lang basta bumibili, marunong magpabalik ng pera sa wallet. Tandaan, ang tunay na wise shopper hindi lang naghahanap ng sale, marunong ding magpa-cashback. Number 3, watch ads or videos. Nood ka lang, may kita ka na. Kung mahilig ka mag-scroll o manood ng short videos, bakit hindi mo gawing productive yan? Sa halip na puro entertainment lang, pwede mo nang gawing income generator ang phone mo. May mga legit apps tulad ng Inbox Dollars, Buzzbreak at Current Rewards na binabayaran ka para manood ng ads o short clips. Ang bawat video na panonoorin mo may katumbas na points at pag sapat na ang points mo, pwede mong i-convert sa cash, PayPal o GCash. Paano ito gumagana? Mag-sign up sa mga apps tulad ng Inbox Dollars, Buzzbreak at Current Rewards. Pumili ng video o ad na ipi-play, tapusin lang panoorin at makakakuha ka na ng points. Pag naipon mo na, i-redeem mo sa cash o gift cards. Here's a sample computation. Kung manunod ka ng 10 short videos per day, makakakuha ka ng around 50 cents to $1. Sa loob ng isang buwan, pwedeng umabot sa 800 hanggang 1,500 pesos. Hindi siya pang full-time income, pero kung idle time mo lang naman, habang nag-aantay ng jeep, break sa trabaho o bago matulog, bakit hindi? Mas maganda nang may return kaysa scroll ka lang ng scroll nang walang napapala. May Pinay OFW sa Hong Kong, si Lynn, ginagawa ito bago matulog. Para sa kanya, instead of endless scrolling sa TikTok, sinubukan ko tong Buzzbreak. Hindi man malaki, pero kada buwan may pang-load at kape na ako. Ganun lang kasimple. Walang stress, pero may maliit na reward. Sa panahon ngayon, kahit simpleng scroll, pwede nang pagkakitaan. Ang sikreto lang, scroll wisely, not mindlessly. Number 4, data entry and copy-paste jobs. Simpleng task, may bayad ka pa. Kung marunong ka lang mag-type o mag-copy-paste, may trabaho online na swak sa'yo. Hindi mo kailangan maging tech expert o fluent sa English. Basta marunong ka magbasa at sumunod sa instructions, pasado ka na. Sa mga sites tulad ng MicroWorkers, Remotasks, at ClickWorker, may mga tinatawag na microtasks. Maliit na trabaho na mabilis tapusin pero may bayad kada isa. Ito yung mga sample na task. Pag-fill out ng forms, pag-transfer ng data o pag-copy-paste ng info, pag-categorize ng mga larawan. Halimbawa, piliin kung alin ang car o house, basic data encoding o transcription. Ang bayad kada task ay nasa $0.05 hanggang $1. Depende sa hirap. Kung makakagawa ka ng 20 to 30 tasks per day, pwede kang kumita ng $5 to $10 daily, roughly 250 to 500 pesos. Sa isang buwan, pwedeng umabot sa 5,000 hanggang 10,000 pesos. Pangdagdag sa groceries, panghulog sa MP2 o pambayad ng kuryente. May kwento nga si Jenny, isang stay-at-home mom. Ginagawa niya to tuwing natutulog ang anak niya. Mga 2 oras lang kada araw. Ang kinikita niya, ginagamit niya pambili ng gatas at diapers. Sabi nga niya, kung dati scroll lang ako na scroll, ngayon kahit maliit, may bumabalik sa effort ko.
Ang kagandahan rito, flexible. Ikaw ang bahala kung ilang oras ang gusto mong ilaan. Pwede mo rin siyang gawing training ground kung balak mong lumipat sa mas advanced na online work tulad ng virtual assistant o transcriptionist. Kaya kung gusto mong simulan ng online side hustle mo sa pinakamadaling paraan, subukan mo to. Simple lang pero may siguradong balik. Sa panahon ngayon, bawat pindot pwedeng may katumbas na kita. Number 5, sell photos and videos online. Upload once, earn forever. Kung may cellphone kang may camera, may chance kang kumita kahit hindi ka professional photographer. Sa panahon ngayon, ang simpleng picture na kinuha mo, pwedeng may halaga. Maraming kumpanya, bloggers at content creators ang bumibili ng mga larawan online para sa ads, websites o social media. At dito ka papasok. Sa mga platforms tulad ng Shutterstock, Adobe Stock at Canva Creator, binabayaran ng mga contributors tuwing may nagda-download ng photo o video mo. Ang kailangan lang, malinaw na picture, HD or high quality photo or video, original content. Sariling kuha mo, hindi galing Google. May market value, ibig sabihin bagay sa gamit ng ibang tao o negosyo. Here's a tip, huwag puro aesthetic lang. Isipin mo kung ano ang hinahanap ng mga buyers. Mga larawang kulang pa sa global market pero common sa Pilipinas tulad ng karinderya scene, jeepney, palengke, street food, Pinoy family, tricycle o bahay kubo. Bihira yan sa international libraries, kaya mabenta sa mga foreign clients na gusto ng authentic Filipino content. Example, si Rafael, isang OFW sa Dubai, mahilig kumuha ng cityscapes at street photos. Nag-upload siya ng 50 pictures sa Shutterstock. Isang beses lang niyang ginawa. After 6 months, kumita siya ng $100 passive income. Wala siyang ginastos, walang ads, at walang sales talk. Upload lang tapos hintay ng kita. Ang kagandahan nito, upload once, earn forever. Tuwing may nagda-download ng photo mo, may royalty ka kaagad. Habang tumatagal at dumarami ang uploads mo, lumalaki rin ang potential income mo. Kaya kung mahilig ka mag-picture ng pagkain mo bago kumain o mag-video ng tanawin, gamitin mo yan bilang asset, hindi lang hobby. Ito ang tunay na tulog ka pero may kita ka pa rin. Number 6, reward apps and missions. Simple tasks, instant rewards. Kung gamit mo na rin naman ang GCash, Maya o Coins.ph, sayang kung hindi mo sinusulit ang missions at rewards nila. Ito yung mga simple daily tasks na ginagawa mo rin naman. Pero kung gagawin mo ng tama, may balik pera o discounts ka pa. Halimbawa sa Maya Missions, tuwing magsisend ka ng 50 pesos, magbabayad ng bills o bibili ng load, may chance kang makakuha ng 20 pesos hanggang 100 pesos cashback o bonus points. Minsan may mga promo pa na kapag natapos mo lahat ng weekly missions, bibigyan ka pa ng extra rewards o vouchers.
Sa GCash, meron namang features tulad ng Spin to Win, Deals at GCash Rewards. Kapag nagbayad ka ng bills o nagpadala ng pera, may chance ka manalo ng discount coupons, free load o coins na pwede mong i-redeem sa susunod mong transaction. Ang maganda rito, wala kang kailangan dagdag na bayad o oras kasi ginagawa mo na rin naman yung mga tasks na yan sa araw-araw. Ang difference lang, mas nagiging matalino ka kasi binabalikan mo ang mga rewards. Example, si Joanne, isang OFW sa Singapore, ginagamit ang Maya at GCash para magpadala ng pera sa pamilya. Napansin niya, tuwing sumusunod siya sa missions, nakakaipon siya ng 300 to 500 pesos cashback bawat buwan na ginagamit niyang pambayad sa Netflix o pangdagdag hulog sa MP2. Maliit man pero consistent. Wala kang ginagastos pero may totoong balik. Yan ang tinatawag na tamad pero matalinong diskarte. Kasi ang tunay na madiskarte, hindi lang basta gumagamit ng app. Marunong ding magpaikot ng rewards. Number 7, app testing or beta testing. Try apps, get paid. Mahilig ka ba mag-explore ng mga bagong app o website? Yung tipong curious ka kung paano gumagana yung mga bago sa Play Store o website ng mga kumpanya. Good news, may paraan para bayaran ka sa pagka-curious mo. May mga international companies na naghahanap ng real users para mag-test ng apps o websites bago i-launch. Gusto nilang malaman kung madaling gamitin, may bug ba, o confusing ang design. At ang kailangan lang nila, totoong feedback galing sa ordinaryong user. Gaya mo. Paano ito gumagana? 1. Mag-sign up sa legit platforms tulad ng user testing at Try My UI. 2. Kapag may available na test, i-a-assign ito sa'yo. 3. Gamitin mo lang ang app o website habang nire-record mo ang screen at sinasabi mo ang experience mo. Parang nagkikwento lang. 4. Pag natapos mo ang test, automatic kang babayaran ng $4 hanggang $10 kada test. Karaniwan, 15 to 20 minutes lang ang bawat test. Kung gagawa ka ng 2 to 3 tests per week, pwede kang kumita ng 4,000 hanggang 5,000 pesos kada buwan. Example, si Leo, isang call center agent, mahilig talaga sa tech. Ginagawa niya to tuwing weekend habang nagpapahinga. Yung kita niya, nilalaan niya sa panghulog sa MP2 at dagdag savings para sa emergency fund. Sabi nga niya, nag-i-enjoy na ako mag-try ng apps, kumikita pa ako. Sulit. Ang ganda ng diskarte na to kasi enjoyable at educational. Habang natututo ka ng bagong tech, kumikita ka pa. Kaya kung curious ka sa mga bagong apps, gamitin mo na bilang source of income, hindi lang hobby. Sa panahon ngayon, hindi lang sipag ang puhunan. Ang curious at madiskarte, may kita rin. Kita mo, hindi mo kailangan ng galing o diploma para magsimula. Diskarte lang at sipag, sapat na. Alin sa mga online jobs na to ang gusto mong subukan ngayong linggo?